تزدان رحاب الإيمان وتطيب حنايا الوجدان.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal naming kapatid sa pananampalatayang Islam, ating pong pag-uusapan sa araw na ito ay ano ba ang pinakadakilang pagpapala para sa mga nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang Allah Subhanahu wa Ta'ala ay nagkaloob sa tao ng mga biyaya nang walang takdang bilang nito. Kaya nananatiling nagpapakasasa ang bawat isa sa atin sa mga biyaya at kabutihang loob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaluwalhatian sa Kanya, siya ang nagkaloob sa atin ng biyaya ng pandinig at paningin, pag-iisip, kalusugan, kayamanan at pamilya. Kanyang itinilaga sa atin ang pangangasiwa ng kabuuan ng sansinukob. Ang araw, ang kalangitan, ang kalupaan nito at ang mga di mabilang na mga bagay tulad ng sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa banal na Quran. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. At kung inyong bibilangin ang mga pagpapala ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kailanman ay hindi ninyo maitatakda ang bilang nito. Ang ibig sabihin, hindi mabibilang ang mga biyaya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito ay nabanggit sa Surah An-Nahl sixteen eighteen po. Ngunit, ang lahat ng mga pagpapalang ito ay may katapusan batay sa maikling buhay nating ito. Ang tanging pagpapala na maghahatid sa atin ng kasiyahan at kapanatagan sa mundong ito at umaabot ang magandang bunga rito hanggang sa kabilang buhay ay ang pagpapala bilang mabuting Muslim na dulot ng patnubay ng pananampalatayang Islam. Ito ang pinakamalaking pagpapala. Subhanallah. Ito ang pinakamalaking pagpapala. Wala pang hihigit, wala pang obra na kung saan ipinagkaloob ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang mga alipin. Kumbaga, ang pagiging isang Muslim ng isang tao o mananampalataya sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ay ito ang pinakamalaki na pagpapala o biyaya ng Allah subhanahu wa ta'ala na natamo ng kanyang alipin. At ito rin ang dahilan kung bakit iniugnay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpapalang ito sa kanya bilang natatanging karangalan, karangalan bukod sa iba pang pagpapala. Siya ang maluwalhati ay nagsabi mismo sa banal na Quran, Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Sa araw na ito, aking ginawang ganap ang inyong relihiyon para sa inyo. Ginawang lubos ang aking pagpapala sa inyo at ikinalugod o pinili para sa inyo ang Islam bilang inyong relihiyon. Subhanallah. Sa Surah Al-Ma'idah five thirty, five three. At anong pinakadakilang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tao nang siya ay hanguin mula sa kadiliman tungo sa liwanag at siya'y patnubayan sa pananampalatayang kanyang ikinalugod na piliin para sa kanya upang mabigyan ng katotohanan ang layunin at tungkulin na siyang dahilan ng paglikha sa kanya. At ito ay ang pagsamba lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala upang kanyang matamo ang kasiyahan sa mundong ito at mabuting gantimpala sa kabilang buhay. At anong dakilang pagpapala at kagandahang loob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin nang tayo ay kanyang piliin at itinangi upang tayo ang maging pinakamainam sa pamayanan na lumitaw sa sangkatauhan, upang pansinin, upang pasanin at ibantayog ang salitang La ilaha illallah. Subhanallah. La ilaha illallah. Walang Diyos na dapat, karapat dapat sambahin maliban kay Allah subhanahu wa ta'ala na siyang dahilan ng pagsugo ng Allah sa lahat ng mga propeta. Ipagkaloob nawa sa kanila ang pagpapala at kapayapaan. At nang maisip ng ilang mangmang na ang kanilang pagiging Muslim ay kabutihang loob sa kanila at ito'y kanilang itinuring bilang kabutihang loob mula sa kanila na kanilang ipinagkaloob sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay kanyang binalaan na ang lahat ng karangalan at kabutihang loob ay sa Allah lamang, na kung saan ay kanyang ginawang madali para sa kanila ang patnubay tungo sa pananampalatayang ito. Ang Allah mismo ang nagsabi mula sa banal na Quran.
Ang sabi po ng Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim. Yamunnuna alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum. Balillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Napakalinaw na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, kanilang itinituring ito bilang kabutihang loob sa iyo, O Muhammad, na sila ay yumakap sa Islam. Sabihin mo, huwag ninyong ituring ang inyong pagyakap sa Islam bilang kabutihang loob sa akin. Bagkus ang Allah subhanahu wa ta'ala ay naggawad ng kabutihang loob sa inyo na kayo ay kanyang pinatnubayan tungo sa paniniwala o pananampalataya. Kung tunay nga na kayo ay makatotohanan. Sa Surah Al-Hujurat fourteen forty-nine seventeen. Malinaw na tayo po ay nagkaroon ng iman o pananampalataya dahil si Allah mismo ang nagkaloob po sa atin. Meron siyang ibang talata ng kanyang sinabi na wa ma kana li nafsin an tu'mina illa bi'idnillah. Wala ni isang kaluluwa na magkaroon ng pananampalataya. Ibig sabihin, wala ni tao na magkaroon ng pananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala maliban na ito ay pahintulot lamang ng Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Sa makatuwid, ang mga pagpapala ng Allah ay marami. Magkagayon man, ang tanging pagpapala na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang pinagkaloob sa atin ay ang pagpapala ng Islam. Wala pang uobra. Ang ating pagiging isang Muslim, pagiging isang sumusunod, sumusuko, tumatalima sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala kung saan sa Islam. At ang kaakibat na patnubay nito sa pagsamba sa Kanya at sa Kanyang kaisahan. Subhanallah. Ito yung pinaka-una, pinakamalaki, pinakamainam na biyaya o pagpapala ng Allah sa atin. Ang pagiging isang mananampalataya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit, ang pagpapalang ito ay nangangailangan ng pasasalamat upang mapanatili at uh, mapatatag tulad ng sinasabi, tulad ng sinabi ng kataas-taasan, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na kung kayo'y marunong magpasalamat, kayo ay aking daragdagan ang aking biyaya. La in shakartum lazidannakum. Malinaw po yan, kung tayo matuto magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala, dadagdagan ng Allah subhanahu wa ta'ala ating mga biyaya na nagmumula po sa Kanya. Surah Ibrahim fourteen seven. Kung gayon, paano nga ba ang pagpapasalamat sa pagpapalang ito? Ito ay magagawa sa pamamagitan ng dalawang bagay lamang. Una, ang pagtangan ng mahigpit o katatagan sa pagsunod sa mga tungkuling itinatagubilin ng pananampalataya at ang pagtitiis sa mga pasakit na maaring dadanasin sa pagpapalaganap nito. Subhanallah. Yan ang una. Opo. Pangalawa, ang pagpa- pagpapakilala o pagpapalaganap sa Islam At pag-aanyaya rito batay sa karunungan at pagtitiis. So dalawang bagay po yun ang sinabi po ng mga eskolar na magagawa natin na kung saan sa pamamagitan ng dalawang bagay bilang tayo ay marunong magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ulitin natin, ang pagtangan ng mahigpit o kataga, katatagan sa pagsunod sa mga tungkulin itinatagubilin ng pananampalataya at ang pagtitiis sa mga pasakit, mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala na dumadating sa atin na maaring dadanasin sa pagpapalaganap nito. Na yung pangalawa, ulitin natin ang pagpapakilala o pagpapalaganap sa Islam at pag-aanya rito batay sa karunungan at pagtitiis din. Kumbaga magpapalaganap tayo ng pananampalatayang Islam na may kasamang pagtitiis kasi hindi maiwasan po na may mga taong iba. Opo, kumbaga kung sila makipag-usap, i-insultuin ka kung ano nung mga sasabihin sa'yo. Pero nandun pa rin yung pagtitiis. Nagduduwa po tayo na naway patnubayan at gabayan sila ni Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, sana po ay mayroon tayong napulot na aral. Hanggang dito po lamang. Inshallah po, abangan nyo ay ating pong ipagpatuloy inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
بهدايات.